Ito yung isda nila dito guys, tilapia. So ganyan ang presyohan niya. Yung tilapia. Yung ito isda rin, ganito rin presyohan dito. Isda nila ganyan. Naka-yellow. So ganyan din. Sardine Saudi, ganyan isda nila. Ganda. Yan. Thank you. Ay, isda rin ganyan. Ang presyo ganyan. Makarel ang tawag nila niyan. Tapos yan. Spanish brine. Isda, ganyan din isda nila dito. Ganyan. Tapos yung pusit na hipon. Yan, mga isda nila dito. Dito. Mga alam presyo dito. Yan, ganyan ang pila.